So nandito tayo ngayon sa tinatawag na The Killer Road ng na madami nang naaksidente at namatay sa lugar na ito, na nahulog yung isang dump truck ng bus truck oh.
Ito yung
Kita nyo yung isang malaking dump truck na nahulog dito sa bangin na ito. So bangin ito mga idol, ang galing kami dito sa taas, yan oh. Diyan kami dumaan.
Madaming mga haka-haka at katanungan ang gumugulo sa ating espiritual na kaisipan. Mga katanungang totoo ba o hindi na may mga elementong naninirahan kasama natin sa mundong ibabaw. Mga katanungan na hanggang ngayon ay wala pa rin kasagutan. Halina't alamin natin at tuklasin ang mundo ng kababalaghan.
Afternoon mga idol katuklas, at nandito tayo ngayon sa Mount Mataba, San Mateo, Rizal. At pinuntahan natin yung uh, isang dating viewers natin na ngayon ay vlogger na din, si Crazy Mix T V Vlog. At pupuntahan namin yung isang lugar dito na madami nang naaksidente dahil sa napakatarik at napakadelikadong kurbada ng kalsada. So may makita kayo dito, nakalagay na mag-ingat, malalim na bangin. So yun ang pupuntahan natin kasi madaming kwento-kwento na madaming namatay na dito, mga naaksidente, at ang dahilan daw ng pagka-aksidente ay may nagpapakita. Kaya yun, puntahan natin mga idol. Sisilipin natin kung gaano ba katotoo at ka-creepy yung lokasyon dito. So halina't samahan niyo ako sa panibagong lugar at panibagong pakikipagsapalaran sa mundo ng kababalaghan. Ito pa lang inyong lingkod, si Katuklas. At yun.
Idol Katuklas, uh, nandito tayo ngayon sa San Mateo Rizal o dito sa tinatawag na uh, Mount Mataba. Ito yung Mount Mataba mga idol. So inakyat natin yan kanina at kinuha na natin ang view para makita itong buong ano ng Maynila. So nandito tayo ngayon sa tinatawag na The Killer Road ng San Mateo Rizal. So kung makikita nyo, ang daan dito mga idol ay kurbada at talagang sobrang tarik at sobrang delikado. At ito yung bangin mga idol katuklas. Yan yung bangin, oh.
Diyan oh. Diyan nahulog yung dump truck. So, pakita ko sa inyo, sobrang tarak, tarik at taas talaga oh. Luma, lumalabas na si Haring Araw. Galing dun sa taas, bababa. Yan oh. Putol kasi yung riprap dito mga idol. So kung hindi to putol, pwedeng bumangga lang dito at hindi tumuloy, dumiretso sa baba. Yan oh. Kasi may riprap naman siya. Kaya dahil sa putol, dumiretso sa pababa. Yan oh. Kita niyo mga dumadaan na truck. Yan oh. Yan. Katuklas! Yan o. Dahan-dahan lang sila oh. Diba, kung makita nyo talaga mga idol, sobrang tarik ng ano, sobrang tarik talaga ng kalsada. Kaya pala tinawag tong Dakili Road. Yun. Ah, pinilit talaga ata ng dalawa. So, plano talagang babain. Kaso nga lang, eh, kung magiging ano naman ang aksidente, eh, wag na natin tumuloy bumaba dyan. Eh, importante nakuha na natin ng view yung lokasyon. Yan kung sana, ano to, itong riprap pa to, putol kasi eh. Kaya dito daw dumaan, oh, dyan. Galing dun sa taas, pababa dyan. Yan, dyan oh, pababa dun. Yan, nandun sa may baba na yun ang truck, yung dump truck.
Kapa, na, na pangyayari na nalaglag yung truck. Hindi lang namin uh, na
Katuklas, at pinilit namin binaba at makita kasi nandito pa hanggang ngayon. Natatanaw na namin yung isang malaking dump truck na nahulog dito sa bangin na ito. So bangin ito mga idol, ang galing kami dito sa taas, yan o. Diyan kami dumaan dito. Bumaba kami rito, papunta doon sa dump truck na yon. So, papakita ko sa inyo yung truck, bibidyoan natin. Uh, pilitin natin bumaba doon. So stay tuned lang kayo mga idol katuklas. So, ito yung dump truck na uh, isang pamilya na namatay. Yung driver, yung asawa at yung mga anak. Yan mga idol, tara. Yan mga idol katuklas. Nandito na tayo. So, ayun na yung truck ko. Kita nyo? Yan yung truck. Yung nahulog dito. Kita ko sa inyo yung sinimula, no? Sobrang, sobrang taas yan mga idol. Doon pa sa pinakataas, oh. Talagang bangin. Patay yung sakay nito eh. Lalapit tayo para mas malapitan makuha natin. Tara. Mahirap kasi mag-video mga idol na pababa kasi bangin. Yun. Kinakat-kat ko na lang yung video. Si Idol Crazy Mix, oh. Grabe. Punta tayo dun sa may harapan. Tuklas, oh, yan ang porma nung aksidente ditong truck sa bangin na ito, yung dun sa The Killer Road. Ah, grabe. So, sa lakas ng impact. Kasi sa taas na ba ng bangin na ito, nawala yung pinakaulo ng truck ko. So, matagal na itong nangyari mga idol. Di ko lang alam kung kailan. So, magre-research pa rin tayo. Aalamin natin kung meron ditong nakapost sa social media o sa YouTube o sa mga balita na pagka-aksidente ng dump truck na ito, kung kailan tong taon. Yun. Mga idol. Grabe yung dinaanan namin pababa. So, dito na kami dadaan pa, pa, punta sa, ano, sa kalsada.
Hindi na kami pa, hindi na ibabalik doon kasi delikado na.
Hindi na ibabalik dyan. Kasi delikado na. Yan o. Grabe. Patay talaga yung mga sakay nito mga idol.
Hindi na lang natin
Hindi tayo pupunta sa kubo eh, kasi hindi na ma...
Mga, mga ganitong aksidente, mga nangyayari aksidente.
Paikisa lang tayo. Pag lang tayo kasi yung kalsada nandun. Kumbaga, paikisa lang tayo. Huwag tayong dire-diretso kasi hindi na, kasi doon hindi na nila kilala mga tao.
Yan. Mga idol, oh.
Kaya nga.
Iba na.
Mga idol katuklas. Kaka hirap mag-explore. So at least sulit yung pagpunta natin dito sa San Mateo Rizal. At napuntahan natin yung The Killer Road na madami ng kinuhang buhay. So yun nga mga idol katuklas, sana suportahan niyo ako palagi at sana patuloy kayo nandyan at magsubaybay sa bawat mga eksplorasyon na tinutuklas ni Katuklas. So uh, ito, nandito tayo para mag, uh, mag-obserba at mag-explore Sa mga nangyaring aksidente, sa mga may namatay or mga abandon kagaya ng mga vlog natin. So hanggang sa muli mga Idol Katuklas. Ah, ito yung lingkod si Idol Katuklas. Ah, muli nagpapasalamat. At hanggang dito na lang ang ating vlog. At maraming maraming salamat sa inyo. Ah, yun. Sana lagi kayo nandyan para sa pagpasok natin sa mundo ng kababalaghan. Ano na lang namin yung daan. So naligaw kami. Dumaan kami sa napakasukal na gubat. Resort ata, te. Resort ba to, te?
Iya.
Ah, hindi oh. Parang resort.
Dito na tayo napunta.
Parang resort. Nakapunta kami sa resort. <laughs>